Good day guys, kamusta kayo? So medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng video. So dito na naman tayo para sa ating dagdag kunting kaalaman. Ayun. Sa mga may issue sa tagtag or sa talbog ng ating mga motor. So bali hindi ko na naipakita sa inyo yung proseso kung paano ko to kinalas, pero gamitan nyo lang siya ng puller para makalas tong ating bushing. So ito pala yung pinakang topic natin mga guys. Ayan. So ito kasi motor ko sobrang tagtag na. So bali ito siya. Ayan na bushing na yan. Bagong palit ko na. Naisalpa ko na siya. So mag-isa lang kasi ako kaya hindi tayo nakakapag-video kung paano ko baklasin. Pero puller lang kailangan yung gamitin para mahugot yan. Medyo matigas. Pero pag may puller kayo madali lang tanggalin. Huwag niyo pupukpukin kasi baka mabasag tong pinakang tenga ng ating bushing. So ngayon sobrang tagtag na kasi nitong motor. So chinik natin ito nung nakaraan. Goods na goods pa yung shock. Kaya lang yung tagtag niya talaga sobra. Ngayon ang issue niyan is ito na bushing. So ito yung kanyang serial number. Bumili tayo kanina sa Honda. Bali ano lang pala ito mga paps, 135 lang. 135 pesos lang yan pag sa Honda kayo bumili. So ito kasi papakita ko sa inyo yung original niyan. Ito yung nakakabit. Ito kasi nadadamage ito mga paps. Ayan. So kung mapapansin nyo, ayan, wala na siya sa gitna. Tabingi na siya. Ayan. Ayan o. Tapos kung makikita nyo, may mga biyak na siya, lalo na dito sa bandang kabilang side. Ayan o. Ayan o, may malaking biyak siya. Ayan, ayan. Ayan. So ito kung makikita nyo mga paps, ayan o. So ayan siya. Durog na durog na yung pinakang ilalim. Ayan o. Ito o. Ayan, durog na durog na siya. Kaya pag nalulubak tayo, kaya pag nadadaan tayo sa mga bumpy na kalsada, iba yung talbog ng motor dahil itong guma natin, itong pinakang damper natin is durog na siya. So malambot na. Hindi niya na kayang i-absorb yung bigat ng motor. Kaya ito masyado nang maalog. Ayan. Ayan o, makikita nyo. Kaya isa to sa mga dahilan kung bakit matagtag yung ating motor. Pero yung shock natin is okay naman. Ayan. Kaya shinare ko lang sa inyo kung halimbawa may encounter nyo to para may idea kayo. Kung papansin niyo mga paps, ayan o. Ayan yung pwesto nito. Itong nandito na to, ito sa baba. Ito. Ayan yung pwesto talaga niyan. So kaka bounce ng motor natin, kaya nadudurog yung pinakang ilalim. Kaya papansin niyo yung bandang taas, makapal, yung sa ilalim halos dumikit na dun sa bakal. Ayan o, durog na durog na siya. So ayun lang mga paps. Sana magkaroon kayo ng kunting ideya pag naranasan niyo na matagtag yung motor niyo. Isa rin ito sa mga i-check nyo na baka durog na yung inyong bushing na kailangan na rin palitan. So sa magtatanong nga pala kung gaano siya katagal inabot. So itong motor, bali 4 years na nung March. Itong March na to, ngayong March 11, nung nakaraang March 11. 4 years na siya at ang tinakbo niya 185,000 na. So ngayon lang ako nagpalit ng bushing. Ito mga paps. So ayan. Sana makatulong sa inyo mga paps pag naranasan niyo yung sobrang tagtag na ng motor niyo. So paano? Hanggang dito na lang muna mga tropa at ride safe sa ating lahat. Maraming salamat.